Labas. Nice. <clears throat> Wow, perfect. Huwag mo na bumangon sa mga two to five minutes. Saan umabot? Lower back. Nice, perfect.
Last week.
Yan. Doon sa may, sa may gitna kasi sir, ang kapal ng muscle spasm. Kaya pag nadaanan ng elbow, sobrang sakit.
Yun nga sir, kanina, eh. Ito yung masakit talaga sir, yung lower ito na kumpara yung sa kabilang side, yung sa kanan.
Oo. Yung sa kabila, no. Ito palang gamit niya, sobrang sakit. Yung, ang dito sa may, at saka dun sa pagitan ng ribs, nandun kasi nakakapit yung quadratus lumborum. Yun kasi yung nagkukontract.
Ah.
Kaya masakit siya pag dinidiin.
Nung unang ano pa lang sir, pagka ano, parang iba na iba yung sakit dito sa sa right side niya pag
Oo. Siya kasi yung parang iba, umikli yung right side.
Opo.
So lahat ng tension ng muscle, nag-contract siya.
Na nasa taas lang.
Kaya pag nadaanan, sobrang sakit.
Kasi sa ano ko yan, twenty seventeen pagkakaalala ko.
Ang matagal pa, ang tagal na pala, no?
Nung na ano kasi ako sa medical, sabi hindi daw nga pantay yung paa ko, tapos sa pa-check daw ako ng ano, kung sa scolio baka may scolio din ako sir. Eh, hindi ko naman napa-check.
Pag yan nahayaan siya, magkakaroon ng scolio. Pero dahil naka-workout ka, hindi siya nagkaroon kasi yung muscle natutulungan niya eh.
Opo.
Na, may nakapundasyon kasi yung mga muscle kaya hindi talaga. Pero kapag payat ka kasi hindi ka nag-workout, baka scolio yan.
Hmm. Opo. Pero sampung taon ako sir sa ano, bike. Yung bata ako.
Oo. Buti na lang active, hindi matibay yung muscle na nakapundasyon dun sa mga buto na yun.
Ma- mountain bike. Nakaroon. Bata pa lang ako sir.